Yan, Manong Orly, no? Yung tariff ng rice, eh, ang nawala na sa atin, Manong Orly, up to today, 13 bilyones, no?
Oo nga, laking kalagay mo, 13, kalahati na nun, ibigay na tulong sa mga magsasaka. Baka malaking tulong yan para magkaroon ng murang bigas kung gagawing assistance sa mga magsasaka lahat mula binhi hanggang sa oras na sila ay nasa gilingan o sa milling.
Yeah, up to end of the year, nakikita natin aabot ng 16 bilyones yan. Kung ito eh binigay sa magsasaka, around 10,000 pesos per hectare, no, na pwedeng mabigay sa ating mga magsasaka. So yung kung naibigay sana is yung cost of production bababa. So pwede nilang ibaba yung presyo ng bigas up to 4 pesos per kilo kung yun ang naibigay sana ng ating government, no? Kasi kaya tinatanong natin sa NEDA eh, kung <laughs> yung dream nila na ipababa yung presyo, na binaba yung taripa, kung natupad. Sa tingin naman natin eh, for the past 4 months to 5 months na, hindi natupad yung sinasabi ng NEDA, no? Ang inaano pa rin, mag-subsidy yung Department of Agriculture para magbenta ng 42. Pero yung kalahatan, yung presyo sana na in-expect na bababa, hindi nangyari. So ang nawala is yung taong bayan, no? Kasi yung retail price hindi bumaba, ganun pa rin, 50 to 60, and ang walang, hindi nakinabang yung consumer. And ang atin gobyerno naman, eh, nawala yung collection ng tariff para sa ating mga magsasaka.
Okay, Kasendong, tutok lang ako sa ano, kasi ang dami nakapila sa akin dito eh, yung dumaan ako ng palengke kasi kahapon eh, maaga-aga akong sumilip sa mga palengke. Pero ito lang muna siguro ang pinaka-importanteng punto ho ngayon, yung bigas at saka yung isda. Yung isda, matatanggap mo ba, Kasendong, kung bukas makalaway bibili ka ng galunggong na galing China? <laughs> Although siyempre, kalokohan naman yan.
<laughs>
Wala magtitinda ng galunggong na fresh from China. Wala magtitinda ng ganon. <laughs> Kasi siyempre, ilalagay lahat yan, saan man galing yan. Pero yung katotohanan na baka may mga maisali na galing ng China dahil na rin sa plano ng gobyerno mag-angkat, parang tanggap ba, dapat ba natin tanggapin yon, Kasendong?
Yeah, off-season yung bali ang ano natin yung ano kasi yung pag-isda dito sa local is pinahinto temporarily, close fishing season.
Close fishing season. Tawag nila close fishing season. Oo.
And sa ngayon ano dapat hindi ganun kalaki ang pagpasok, no?
Mm.
Dahil yung Manong Orly, alam mo ba yung local na bangus natin mas mababa pa sa galunggong ngayon, no?
Mm.
Yun ang nangyayari. So nagtataka tayo in spite of yung importation, mataas pa rin yung galunggong. Yun ang isang question na tinitignan natin, bakit umaabot ng 200 plus yung galunggong, no?
Mm.
So ito is hindi lang dito sa close season ng panahon, no?
Mm.
Pati yung open season, ganun
Mm.
din ang presyo.
Okay.
So dapat tutukan itong galunggong, bakit gano'n?
Oo. Kasandong, paki-educate niya ako eh, kasi although merong mga ilang mga issue, may mga topic tungkol sa pangingisda, minsan talaga hindi ko maunawaan. Eh. Tulad na lang ng close fishing season. Sige, kung sa tingin nila magandang meron tayong ganito para ma-maintain natin yung dami ng mga isda na ating nakukuha, bakit kasi dapat itong gawing sabay-sabay mula Palawan hanggang Mindanao, sabay-sabay? At bigyan daan yung mga importer na mag-angkat ng mga bigas na ng bigas tuloy, ng isda na kukulangin tuwing close fishing season. Bakit kaya may ganun?
Yeah, para maparami ulit, no, yung mga dito sa
Oo nga, eh, bakit kasi kailangan sabay-sabay? Ang may, di ba pwede halimbawa sa Luzon, ito, and then sa Visayas, para hindi yung pag sinabing close fishing season, lahat talaga zero. Oh, wala talaga tayong mahuhuling galunggong o tamban o kung ano man. Kaya tuloy ang nangyayari, import tayo. Tapos sasabayan naman ng mga mag-i-import, sasabayan nila ng sea bass, sasabayan nila ng salmon, sasabayan nila ng halibut. Yung nakikita ko lang sa series ni Gordon Ramsay. <laughs> Yung mga isdang yan eh, engineer.
Yeah. Pag hindi kasi sabay-sabay, baka may alibay na sasabihin na lumabas yung mga area na doon magsisig, no? So hindi natin ma-regulate yung paghuli ng isda. So mas mahirap 'yon. So at least ilang buwan lang yung tinarget. So para at least ma-monitor talaga yung paglabas ng mga fisher folks natin.
Okay. Pero tulad ng binanggit ko kanina, dapat ba natin tanggapin na bukas makalawa may imported na galunggong at malalaman natin isa sa mga lugar na pinanggalingan ng galunggong na yan ay China?
Yun, eh, ano talaga, ang kailangan natin na gawin talaga is palawakin yung capacity ng ating fisher folks, no, na pwedeng pumunta dun sa area na sinasabi natin West Philippine Sea na kaya nilang kumuha ng isda dun sa area na yan.
Yan nga eh.
So yun ang kailangan talaga natin.
Oo. Kukunin sa atin, tapos babayaran natin sa kanila. Siya nga pala, sa punto naman ng bigas, Kasendong, may ano monitoring ninyo? Dahil ang binabanggit, kaya daw hindi naibaba ho o hindi bumababa ang presyo ng bigas, lalo na ho yung imported. Eh mahal daw ho ito dun sa mga pinanggagalingan mga bansa tulad ng yung Vietnam and Cambodia, nagmahal daw. India, okay lang, hindi sila nagtaas ng presyo. Pero may mga ibang bansang pinagkukunan natin na nagmahal, kaya hindi kayang ibaba ng yung iba ay mahihirapan bumili nung sinasabing 42 hanggang 45 na well-milled rice.
Kaya kung makita natin, Manong Orly, yung presyo, no? Dati ano eh, nung July, nasa $555 yung sa galing Thailand. Yung Vietnam nasa $535 per metric ton.
Aha.
Ngayon, ang Vietnam eh, bumaba, no? Nasa 500, bumaba 512 dahil yung India at Pakistan nagbebenta na, no?
O bumababa pala.
Yung India dati hindi nagbebenta eh. Ngayon na nagbebenta na, nasa $450, no?
Oo, tama.
Tsaka Pakistan. Ibig sabihin, bumaba pa yung presyo ng imported na
Yung Thailand and Cambodia,
bumaba, no? Yung presyo ng
eh saan galing itong mga balita na sabi na sinasabi pa ng DA na kaya hindi raw maibaba eh kasi nagmahal yung sa mga bansang pinagkukunan?
yeah, hindi totoo 'yun, no? Bali bumaba pa yung presyo ng world market so yung tumaas yung dolyar pero bumaba yung presyo ng per metric ton.
Bigas.
Parang dapat pareho lang yung presyo, no? Ibig sabihin, dahil doon sa tariff na dinidak, dapat may 7 pesos na binaba yung presyo ng bigas galing sa Vietnam and Thailand. Pero kung kumuha sila na India or Pakistan, mas malaki ang binaba. So dapat yung presyo na landed dito, yung galing Vietnam at Thailand, nasa 37 pesos na lang, no?
Mm.
Na dati nasa 45 pesos. So dapat may binaba talaga na 7 pesos.
Kasi dati yung puhunan ng importer is 45 eh. Ngayon 37 na lang, di ba? So,
Mukhang bukas ng umaga, ito yung aming asikasuhin ni Carlo Daito. Banggit ng banggit na kaya daw kasi hindi naman maibaba ng less than 48 yata. O, di ba? Dahil mahal daw yung pinagkukunan eh. Eh kinikwento niyo, mas nagmura pa pala, bumaba pa pala per metric tons.
yeah, kung kukuha ka sa Pakistan tsaka India, pwedeng makakuha ng mga 34 pesos eh, no? So, pwedeng mabenta ito ng almost 38 to 40 pesos lang. Yun ang sinasabi natin.
Actually yan eh, bago sa paninig natin kasi naririnig natin malimit Thailand, Vietnam, Cambodia, doon galing ang ating inaangkat ng mga bigas. So kahit magkagayon man, mura pa rin, bumaba pa rin sa kanila.
Yes, bumaba pa rin yung total import price, no? And kung maski tumaas yung dolyar, dapat eh, bumaba pa rin yung presyo dahil yung tariff eh kinat, no? Kaya inaano natin eh sa atin NEDA yung projection nila hindi nangyari, no? And in-explain na niya sa amin dati na yung inflation daw tumaas, eh, pero itong pagbaba ng tariff eh tumaas pa rin yung inflation eh. So hindi yun ang talagang solusyon.
Oo.
Yung pag-cut ng tariff ang kailangan tingnan. Dapat kasi yung local production lumaki. Pag lumaki yung local production, doon natin makita yung pagbaba ng presyo.
So, may katwiran yung mga nagsasabi na dapat na siguro bawiin na itong EO number 62 at ipakita ho talagang record ito sa Pangulo para masuri na hindi rin talaga effective itong EO number 62 na ito.
Yes, oo. Eh, Manong Orly, kung additional 10 billion na maibigay sa 10,000 pesos per hectare na mabigay sa magsasaka, yung production cost kung bumaba, ito is mas makakatulong, no? Kasi alam naman natin yung importer, konti lang, pero yung local production, kung dito sa ating bansa ang mas malaki, mas may tsansa na bumaba yung presyo. Yun ang nakikita natin.
Alright. Ka Sendong, maraming salamat sa mga impormasyon na. Yun naman ang gusto natin makita kung pwedeng unang-una kasi yung yung pagdokumento, yung pag-inventaryo kung ilan pa bang ating sakahan ng bigas ngayon, wala yatang record niya ng DA. Para masuri natin kung ilan yung siguro pwede nating laanan ng pondo para tulungan kung ilang hektarya yan, matatansyahan siguro kung ilang kinakailangan gastusin hanggang sa anihin para kumikita ho yung mga magsasaka and at the same time, meron na tayong maaaning bigas na pwedeng ibenta ng mura. Eh, di masamang isipin yung ganong proyektong gano'n, yung programa, hindi naman posible pwedeng mangyari siguro, Ka Sendong.
Yeah,
Yun ang wish natin eh.
Manong Orly, at I think kahapon na interview ang NEDA, ang sabi ng NEDA, ang gusto nila free flow yung presyo, no? Oo. So ibig sabihin, hindi nila kayang kontrolin yung retail price. And hindi rin nila masita yung mga <laughs> importer kasi malaki yung in-import natin this year kaysa last year, no? And ibig sabihin nun, yung pagbenta ng mga importer, eh, mas malaki itong taon na ito kaysa last year. So, hindi sila nag-hoarding kasi nagbebenta sila and tuloy-tuloy yung flow ng record nila na nagbebenta sila. So, ang sinasabi natin, hindi sila makahuli sa hoarding, hindi sila pwede maghuli ng manipulation ng price, no?
Smuggling.
Dahil hindi naman nila tinaas din yung presyo, <laughs> di ba? So, ang bottom line dyan, ang nawalaan is atin na bansa dahil hindi natin nakolekta yung taripa and yung consumer natin, hindi bumaba yung presyo.
Oo. Alright. So, Ka Sendong, maraming salamat. Magandang umaga and Merry Christmas pa rin sa atin, Ka Sendong.
<laughs> Merry Christmas, Manong Orly.
Thank you po sa inyo.
Happy New Year.
Yan, okay. Si Chairman po ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, Engineer Rosendo So, mga kapuso. Ay, ang dami tuloy nagre-react dito. Nagmura pala eh. Ba't banggit ng banggit yung isang araw, nagmahal yung inaangkat nating bigas. 6:23 na ho ng umaga.